Ay, puta ka na, yung tropa ko. Ang apakaangas. Uy, tol! Gago na yan!
Tol, ako ang tagapagtanggol ng mundo.
Gago ka, tol! Hindi ka na pwede sa mundo ng mga tao. Doon ka na dapat sa mundo ng mga halimaw. Masyado ka nang malakas eh.
Hindi, tol, baka kung gusto mo ng proteksyon, bibigyan kita ng proteksyon, tol.
Tol, pagtanggol mo kami sa masasamang tao dito sa Earth, ha?
Oo, ako na bahala, tol.
Apakaangas mo.
Siya nga pala, tol. Kalalabas ko lang ng Mandaluyong, tol.
Puta ka nang yan. Kaya pala. Sira pala ang ulo mo. Tama yung tsura mo. Grabe, oh. Tol, dumiretso ka na sa mundo ng mga halimaw. Wala ka ng lugar dito.
Tol, saan ang daan? Naliligaw ako.
Oh, come on, man.
Diretso mo yan. Salubungin mo yung mga sasakyan.
Leon ng dating kordero, ngayon ay leon ng dating
No, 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 no,
At kung tungkol sa
No, no, no.
Siya'y handang-handa. Ng dating kang kamatayan.
Gago! No.
Ngayon.
Gigitna ko natin para sa gitna tayo.
Eh.
Ha?
Eh.
Anong itsura niya? Nakatayo?
Natanan. <laughs> Nasa ibabaw.
Nakadapa?
Oo. <laughs> Wala na muna kaya. Malupit na lalaki. Napakalupit. Kaya, tingin mo muna. Tingin mo muna. Ay, wala na. Na, oo. Na, hintayin natin, hintayin natin. Hintayin natin. Ang layo na. Layo na nga.